Good morning po mga kalaki, June 27 na po. Gising na po mga kalaki at syempre po nako, nalalapit na po ang July. Ano po? Sino kaya ang hahabol para manalo ngayong buwan po ng June sa mga napanalo po natin? Ikaw kaya ang susunod na mananalo? Ito na po mga kalaki, claim it! Dahil magaganda po ang mga tips at mga codes na 2-digit lucky numbers na sinumada po natin kagabi mga kalaki. Kaya ito na po, kunin nyo na ang ating mga bagong numero para po sa mga tataya sa STL, sa Lotto, sa National at sa jueteng po mga kalaki. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At mga kalaki ha, sa mga bago po dyan, ang lucky numbers po namin 3 days po ang pagitan bago po natin palitan. Umpisahan po natin ang 2-digit lucky numbers sa Bicol. Ayan, kunin nyo na po ang mga listahan nyo para po makuha nyo na mga lucky numbers natin. Pag nagustuhan nyo, ilaban nyo po mga kalaki. At syempre, eto na po, Bicol, 2, 23. Batangas, 7, 1. Bataan, 4, 16. Butuan, 29, 35. Benguet, 7, 36. Iloilo, 5, 8. Leyte, 9, 13. Samar, 21, 8. Parañaque, 2, 35. Parañaque, 9, 1. Manila, 3, 15. Pasig, 18, 22. San Juan, 13, 14. Marikina, 1, 2. Tabuk, 7, 29. Romblon, 15, 8. Angono Rizal, 23, 27. Montalban Rizal, 2, 8. Antipolo Rizal, 5, 9. Taytay Rizal, 11, 17. Cainta Rizal, 10, 21. San Mateo Rizal, 9, 30. Cotabato, 6, 19. Isabela, 7, 22. Tuguegarao, 20, 29. Roxas, 5, 28. Capiz, 11, 6. Bohol, 33, 22. Bulacan, 18, 5. Baguio, 9, 21. Quezon City, 32, 36. Pampanga, 14, 20. Pangasinan, 11, 7. La Union, 10, 29. Nueva Ecija, 4, 11. Nueva Vizcaya, 5, 21. Ilocos Sur, 17, 29. Ilocos Norte, 7, 18. Masbate, 4, 6. Cebu, 1, 5. Aklan, 2, 10. Aurora, 15, 14. Laguna, 13, 24. Quezon, 21, 36. Olongapo, 12, 34. Davao, 23, 16. Tarlac, 8, 10. Quirino, 6, 20. Bacolod, 14, 28. Cavite, 29, ano to? 29, 12. At Taguig, 4, 25. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers po na nag-aabang na po araw-araw. Ayan po mga kalaki, may nagpapa-shoutout na naman. Wait lang po, okay? Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers, lalong-lalo na po dyan sa mga bagong nanonood, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na napakadami po kasing lumalabas sa mga fake account ngayon. Huwag po kayong mag-follow doon, baka po mali ang mga nafa-follow nyo. Hanapin nyo po kami lagi sa Facebook, Red Parunquin. Ito po ang main account namin, legit na account to. I-search nyo po Red Parunquin sa Facebook. Lagi nyo pong ititignan ang followers. Dapat may 400,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,900 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 425,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers, agad-agad dyan sa messenger nyo basta po naka-follow, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Ako po magbibigay mga kalaki ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po yan sa mga tatayaan mo araw-araw. At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. At syempre po mga kalaki, malay mo pag ikinode ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala suswertihin. Palitan mo na yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas dyan. I-try mo na ang private consultation namin dahil araw-araw po nakakapagpanalo kami rito. Baka ikaw na ang susunod nating winner at ma-post namin sa Facebook o baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo mga kalaki. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga sasali po ngayong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount para member na po kayo sa akin ng 3 months po ng June, July at August. Okay, ayan po, tandaan niyo po mga kalaki, 3 days po ang ating mga lucky numbers.
bago po nyo bitawan at palitan. At syempre, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. At ito na po mga kalaki sa Mindoro. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 19 at number 22. At para po sa Marinduque, 1326, Caloocan. 834, Muntinlupa. 2133, Palawan. 725, Zambales. 321, Apayao. 6 1. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin na 2 digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising-gising na po mga kalaki ha, at alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Meron po ba akong hindi nabanggit na mga bayan o lugar na hindi nabigyan? Sabihin nyo po at bibigyan natin agad-agad mga kalaki. Ayan. Happy happy viewing po sa Family Lasherda. Family Lasherda po dyan po sa may ano to? Caba, La Union. Ayan po sa mga taga Caba, La Union. Uy, Caba, La Union, mas maganda dyan ha. Susunod na yan sa San Fernando, La Union. Tama ako, di ba? Oo. Ay, Bauang pa pala. <laughs> Sorry. Caba, tapos Bauang, tapos San Fernando, La Union. Ayan, tapos San Juan. Ayan, yan kami nagsisurfing. Okay? Maraming salamat po dyan sa Lasherda family. Bibigyan ko po kayo ng 2 digit kasi jueteng daw po tinatayaan nila. Abangan nyo po yan. Bibigyan ko kayo dahil nagpa-shoutout kayo. At syempre naman po sa mga fish vendor naman po natin dyan po sa may, uy, Maria Aurora. Hello po sa mga taga Maria Aurora dyan sa public market po, sa mga nagtitinda po ng isda dyan. Shout out po sa inyo. Uy, nagpupunta ako dyan sa Dingalan at saka sa Baler. Shout out po dyan sa inyo. Kila Kuya Nemis at kila Ma'am Cynthia. Shout out po sa mga tindera po natin dyan sa mga palengke dyan ng isda, ng mga karne, gulay. Shout out po sa inyo. Saludo po ako sa inyo. Bibigyan ko po rin sila ng STL tsaka po sa jueteng ng 2 digit. Good luck po mga kalaki. Gising na!